Na, sige, palitan natin ang mga gabinete dahil palpak silang lahat.
Hmm.
Una-una, sino ba namili niyan? Hindi ikaw.
Oh, sabi ni.
Ang ginawa mo kasi, namili ka ng mga gabinete.
Sabi ko, di ba sinabi ko na kanina umaga sa inyo yan? Oh, di ba? Sinabi ko na kanina umaga sa inyo, mga kababayan. Kakasabi ko lang. Ang mga D D S ito ang sasabihin. Ikaw pumili ng cabinet mo eh. Panoorin niyo yung live stream ko kaninang tanghali. Hmm. Panoorin niyo yun. Doon pa lang sinabi ko na. Malamang sa malamang sasabihin ng mga D D Fs dito, ikaw ang pumili dyan sa gabinete mo. Hmm. So ikaw ang may kasalanan. Yon. Pero alam niyo mga kababayan, ibalik natin ha, nung panahon ni Digong, nung, nung panahon ni Digong, itong si Harry Roque, kapag may pumapalyang cabinet secretary, sinong sinisisi niya? Yung cabinet secretary, hindi si Digong. Ano sasabihin? Hindi mahusay si Rodrigo Duterte. Napakahusay ni Rodrigo Duterte. Ang pumalpak, si secretary ganito, si secretary ganyan, si secretary ganito. Hmm. Ganun ho, nung panahon nila. Hmm.
Nakita mo? So ang punto ko, hindi solusyon ang mass resignation ng iyong mga gabinete. Ikaw ang mag-resign. Ibigay mo na ang presidency kay V P Sara. Dahil kung si V P Sara ay bubuo ng bagong gabinete, halos sabay lang ang learning curve niyan sa bagong gabinete na iyong ibubuuin. At least, kapag merong bagong presidente, yung taong bayan magkakasama-sama na muli, lalong-lalo na dahil nga sa ginawa mo kay Tatay Digong na pinapunta mo sa The Hague, kinidnap mo. Magugulat ka kapag ang sambayanan nagkakaisa, magtutulungan yan. Itataas talaga ang antas ng kabuhayan dahil alam nila that the success of one is the success of all and the failure of one is the failure of all. Pero habang ikaw ay pinasusuklaman, talagang hindi makikipag-isa sa'yo ang taong bayan. So ang solusyon, ibalik ang pagkakaisa, paano? Mag-resign ka. Ibigay mo na kay Inday Sara, makikita mo, bubulusong ang Pilipinas. Talaga magkakaroon ng tunay na pagbabago. Mass transport system ng Davao at Cebu, wala namang ginawa kasi kalaban ng Davao at ang Cebu.
Kung di ka ba naman sa kalahating ungas, Harry Roque, bakit ba wala nangyari sa mga projects niya sa Davao at sa Cebu? Kasi si Rodrigo Duterte umutang sa China ng patalo. Natuklasan ng Marcos administration yung kapalpakan ni Rodrigo Duterte at yung kapalpakan ng negosasyon ni uh, former Secretary Art Tugade. Imagine, uutang ka, tapos parang ilang percent yung interest doon sa utang? Parang fifteen or twenty, twenty percent yata. Nakalimutan ko lang, babalik ako yung records. Basta malaki yung balik, malaki yung ano, interest. Kaya natagalan doon sa negotiation, natagalan sa negotiation. Gusto tayong i-debt trap ng China para doon sa mga gustong gawing proyekto sa Davao at Cebu. Buti na lang kamo, inabutan ng pagpapalit ng administrasyon. Nahuli. Hmm. three percent, five percent? Hindi, mas malaki dyan. Mas malaki dyan. Kalimutan ko lang eh. Babalik ko yung records ko. Basta mas malaki sa five percent. Hindi siya below five. Anyway. Ayun. Kaya hindi natuloy. Kaya ngayon, naghahanap ng bagong bidder. They're hoping na si JICA ang magtutuloy. Ngayon, nagkaka, ito, nagkakaproblema na naman ng bago. Although tuloy-tuloy naman yung construction ng subway. Ang hindi natuloy yung Makati. Yung Makati Taguig Subway. Mm-hmm. Yun ang hindi natuloy. Wala na. Kasi nagka-problema sa ano, right of way. Mm. Yun na ngayon. Kasalanan nyo yun. Kasalanan nyo yan. Kasalanan ng administrasyon nyo yan. Kalokohan nyo yan. Tapos ngayon, ipapasa nyo ngayon sa Marcos administration. Ungas.
Na, sige, palitan natin ang mga gabinete dahil palpak silang lahat.
Mm.
Una-una, sino ba namili niyan? Hindi ikaw.
O, sabi ni.
Ang ginawa mo kasi, namili ka ng mga gabinete.
Sabi ko, di ba?